Kasi salamin ko.
Eto nga.
Dali, hindi ko nakikita si Kuyang Gwapo.
Mami, dito ako po, mami.
Upo ka muna dun.
Namagana, oh.
Hindi kaya ako kalabitin nito, yung tao mo.
Grabe, oh. Uy. Lumaki na, oh. Ma, may gout ka ba?
Wala po.
Ito lang talaga, oh. Itong dalawa, oh.
Eto na lang, meron na rin.
Laki, oh. Tatlo pala. Oh, laki, oh. Ooh. Ngayon, pa paano siya masakit? Grip mo ako, ma'am.
Ay.
Malakas naman.
Oo.
Paano siya masakit?
Pagka malamig, makirot po siya. Nilalagyan ko lang siya ng ano, support.
Okay, pag ginanito ko.
Hindi.
Pag ginanito.
Hindi.
Oh, good naman pala eh.
Eh, bakit <laughs> po yan?
Yan ang hindi natin alam. Ano yan, oh? Hindi siya buto.
Ah,
Parang cyst to eh.
Ay.
et, excuse me po, ito po yung M R I ko.
Parang cyst. Tingnan ko.
Hindi rin nakakain ng but mabutong gulay, ano?
Hindi, kailangan pa rin.
Ah, kailangan pa rin.
Mm.
Nasa uric acid din eh.
Pag malakas kayo sa protein, sa mga karne, mag-expect kayo na uric acid.
Tubig. Protein.
Ang uric acid kasi, nakukuha yan sa high protein.
Oo. Mga karne, no? Oo.
Karne, mga red meat.
Oo.
Ayun, sarap.
Tapos, pagka nagka-uric kayo, ibig sabihin may tama yung liver nyo.
Oo.
Kasi liver ang nagsusupply ng amino acid dapat.
Oo.
Dapat amino acid, hindi uric. Napapalitan siya ng uric acid kasi hindi na maganda yung ano, yung cycle ng ano.
Oo. Yung takbo ng ano.
Alin ba bukod dyan? Ito, okay naman yan. Magiging okay na yan.
Hindi na ba ako magpapa-opera, master?
Eh, kung naiilang ka, pwede mong patanggal yan. Kung hindi naman,
Pangit kasi. Tsaka makirot, oo.
pangit tignan. Lumaki siya. Ano ba yung naipit mo ba to?
Hindi ko nga po alam eh.
Bigla nang lumaki.
Hmm.
Masakit? Ganyan.
Hindi. Kabubuhat ko ng mabigat na cellphone. So, ginawa ko, nagmagaang na cellphone na lang ako. <laughs>
Okay. Wala naman pala.
Ah, three M. Sa YouTube, three M.
Yung ano natin, ayan. F B.
Oo, yung three M. Sa F B, three M.
Oh, F B three M.
Hmm, mapanood mo siya.
Yung manghihilot Titar Vlog. Sa YouTube yan.
Ay, oo.
Nagpa-blood chem ka na ba? Kanina may, pa, eto, may patch dito si Mamo. Tanggalin na natin to.
Mm.
Mamassage na lang natin yan.
<laughs> Yan din ako kanina eh.
Hanggang dito kasi. Hanggang dito.
Nanging, nangingimay.
Mm.
O, sige, higa kang patagilid. Oh, sige, lakad ka nga.
Oo.
Pag ano.
Ayan, ma, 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 ano siya,
Parang namamanhid.
Oo.
mabigat. Sobrang bigat dito.
Mabigat. Okay, higa kang patihaya. Yun pala ang problema, main problem.
Mm, hindi ako matu makatulog.
Nagkaka-ano na rin, nagkakaedad na rin ano?
Sige, higa kang patihaya, tihaya.
Ate, ay.
Ano, nagkakaedad na rin.
Ay, masakit.
Masakit pag tumitihaya ka.
Oo.
Ang laki oh. Tingnan mo.
Oh.
Aray, ang sakit talaga.
Masakit. Tagilid ka, tagilid ka.
Mm.
Wala pa tayong ginagawa, nakahiga lang siya, sumasakit daw.
Mm. Hmm.
Ay, ang sakit. Oh, Diyos ko.
Yan, masakit yan.
Opo.
Namamaga. Grabe, namamaga pala, kaya pala.
Oh.
Makirot.
Saan ko po siya nakuha?
Sa mga ano yan, sa mga pagbaba sa kama, yung mga, o yung mga ganun, biglang
Sa hagdanan.
Oh, mahilig ako.
nag-i
Ah, okay.
Natapilok.
Gustong pumutok kaso hindi mo alam kung paano paputukin.
Oo, masakit.
Okay, opo, opo.
Ganun yan.
Kasi masakit.
Tama.
Tiisin mo lang muna, tihaya ka ulit. Tiisin mo lang muna. Isa pa. Isa pa. Hmm, kabila. Sige, ipitin mo. Tigasan mo. Isa pa. Hmm. Straight mo lang to.
Yun! Sarap.
Ito masakit.
Yan, ginaganyan ko siya eh.
Sige. Relax mo lang.
Oo.
Sige, laglag mo lang. Sige, laglag mo. Sige, laglag mo lang. Sige, laglag, laglag mo lang.
Yan, ginaganyan ko, ma.
Sige. Mm, isa pa, laglag mo lang. Mm. Tagilid.
Oh my God! <clears throat>
Sige, relax lang. Okay, kabilang side. Okay, relax lang. Yan. Mm, okay, dapa ka. Eh, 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 eh. Eh,
Nagulat ako kanina, sabi ko, ba't may butas? <laughs>
Pag wala kasing butas na kaganon ka, mangangawit yung liig natin.
Oo, masakit, oo, masakit sa mukha.
Okay, relax lang.
Okay, massage mo muna yung dito niya. Naka-short ka naman, di ba?
Mm, mm.
Sige.
Rin ako uminom nun eh, no?
Relax lang.
Oh my God. Oh my God. Oh my God.
Masarap, oh, yung ginaganyan.
Oh my God.
Okay, ganyan ka lang.
Oh.
Huwag ka nang tumayo. <laughs>
Diyan ka na lang, masarap.
Ay, ayoko ma... Ay,
Masakit yung bulsa ko eh.
Magpalit kayo ng leggings. <laughs> Walang bulsa.
Ano?
Okay, try. Lakad. Sige. Ba, bilis ah.
<laughs> Kanina aray, kanina.
Bilis ah. Kanina, oh, sige, lakad. Oh.
Okay na.
Oh, kanina.
Oo nga eh.
Ay, ay, oh my God.
Okay lang. Okay na po.
Oh, kita mo? Oh.
So,
Pero ako, pero ako hindi yan.
Magbubuntis ka na ngayon yan.
ganon.
Ngayon, pagka meron pa, i-follow up natin ng sa, ang interval kasi rito, once a week.
Pero ako hindi gaano agad ano.
Kung meron pa, kayo, pero kung wala na, huwag na kayo.
Pag may naramdaman pa ako, balik lang ako.
Oo. Ah.
Kita mo naman ang difference. Oh.
Oo.
Yes.
Ganon din ako pagka may naramdaman ako.
Sure.
Pati bulsa ko, no? Lagyan mo laman.
Oo. Mag ano kayo, mag-leggings kayo para hindi walang bulsa.
<laughs> Ay, kuya. Oo.
So, kailangan po
Ang exercise niyo, ganun-ganun lang.
Ako nga yung lababong mataas, inabot ko yung ginaganyan ko pero masakit.
Sipa ko lang. Okay? Ganyan lang ang exercise niya.
Sige po.
Okay. Sige, huwag lang kayo maliligo today, ha?
Alright.
Ay,
Thank you so
Bukas na.
ganon.
much po.
Talaga ako hindi naliligo, ganyan daw yung mga
Oh, thank you.